Ang sahod ko sa New Zealand before tax is 265,608 pesos monthly, mga KYP, real talk. Paano nangyari yan? Ganito po yun, mga KYP. Dito ngayon sa bagong company ko, sumasahod po ako ng $1,952 per week po yan, mga KYP. Ngayon, times po natin yan sa 4, because sa 4 weeks man sa isang buwan. Total is 7,812 sa isang buwan, mga KYP. Times po natin yan sa 34, kasi 34 man ang palitan ngayon, is nasa 265,608 pesos po, mga KYP, ang isang buwan po. Now, dito po tayo sa after tax, mga KYP. After tax po ay sumasahod ako weekly ng $1,375. Dollars po yan, mga KYP. Ngayon, babawasan po yan ng bahay. Yung bahay po, mga KYP, is $150. Bali, may natira siyang $1,225, mga KYP. Ngayon, babawasan siya ng grocery ko. Palagay na natin 100. May natira siyang $1,125. Bawasan pa yan ng sasakyan, mga KYP, kasi hindi pa naman fully paid yung sasakyan ko. Bali, $152. Weekly po to, mga KYP, ha. Lahat po itong sinasabi ko weekly po, mga KYP. Total is 973 yung natira, mga KYP. Babawasan po natin ng 50 sa fuel. Pero sa ngayon, mga KYP, wala kaming gastos sa fuel ngayon kasi libre man ng mayroon man kaming company car na service, mga KYP. Pero palagay lang natin $50 per week. Yung natira is $923, mga KYP. Minus pa natin yung data sa cellphone ko, mga KYP. Palagay natin kasi buwan naman yung binabayad ko. Palagay natin, i-divide ko na lang siya na 13 na lang, mga KYP. 13 per week, $13. Mayroon po siyang natira, mga KYP, na $910. Weekly po yun, mga KYP, weekly. Ngayon, sa $910 na natira, mga KYP, times po natin yan sa palitan ngayon na 34. Total of 30,940 pesos, mga KYP, yung weekly ko po dito sa New Zealand. Times po natin yan, mga KYP, sa 4. Sa isang buwan po, mga KYP, makakasahod ako ng 760 pesos po yan mga KYP. Kuha na yan, total, kumbaga, yan na po yung linis ng sahod ko mga KYP sa isang buwan. Kaya sa mga nagtatanong dyan na kung magkano po yung sahod ko dito sa New Zealand, ito na po mga KYP. Nireal talk ko na sa inyo. Sinasabi ko na ang lahat, wala na akong tinatago. Kaya sa mga bashers dyan, na hindi ko naman daw sinasabi yung sahod ko dito sa New Zealand, ito na mga bashers. Tingnan nyo na. Panoorin nyo na lang itong video natin mga bashers.